Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli, si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong binabantayan nating low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, ang 09C, na kasalukuyang nakatawid na sa ating bansa. Sa kasalukuyan, yan po ay nandito na sa hilagang bahagi ng Palawan. At medyo malapit pa po yan sa ating landmass or kalupaan sa ngayon. Pero yan po ay patuloy na kikilos, pakanluran, papalayo sa ating mga kalupaan. At bukas, mas malapit na po yan sa ating boundary line. Ayon sa PAGASA, nasa unlikely o hindi na po ito nakikita ng PAGASA na maging isang ganap na bagyo. Ganun pa man, nagdadala pa rin po ito ng maulap na panahon at mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan dito po sa malaking bahagi ng ating bansa, particularly dito po sa Luzon. Dahil po sa ating binabantayan low pressure area, ito pong areas ng Ilocos Region, mga kabundukan ng Cordillera, kasama po dyan ang Cagayan, ay meron pong mga maulap na panahon at possible po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan. Again, if ever scattered po yung ating pagtaya o kalat-kalat po yung ating mga pag-ulan, ibig sabihin po niyan, maninipis po yung ating kaulapan, nabubutas po yan o minsan sumisikat pa yung ating araw, pero anumang oras sa maghapon at magdamag, pwede po tayong makaranas ng pag-ulan. Ganon din po ang ating aasahang panahon dito po sa Central Luzon, kasama po dyan ang area ng Aurora. Ito po ay epekto pa rin ng ating low pressure area. Dito sa Metro Manila, maulap din po ang ating panahon at nakakaranas din po tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan. At magpapatuloy pa po yan hanggang bukas. Kaya sa unang araw ng linggo at unang araw ng trabaho, mag-ready pa rin po tayo sa mga possible na pag-ulan. At if ever meron tayong thunderstorms, mag-ready din po tayo dyan dahil biglang buhos po yan ng malakas na pag-ulan na nagdadala pa rin po ng mga pagbaha, especially sa mga low-lying areas at yung mga pababang kalsada. At nagdadala rin po yan ng matinding traffic, lalong-lalo na pag pauwi na po tayo. So, ganun din po ang panahon natin sa Calabarzon, maulap din po ang panahon natin at meron din tayong mga possible na scattered at kalat-kalat na pag-ulan. Ganun din po ang areas ng Camarines Norte at Camarines Sur, Mindoro, kasama po dyan ang Romblon at Marinduque at ilang bahagi ng Palawan. Maulap din po ang panahon natin at possible din po yung mga kalat-kalat na pag-ulan dito po sa areas ng Western Visayas. Kasama po dyan ang isla ng Negros at Panay. Mas maliwalas naman na yung panahon natin dito sa natitirang bahagi ng Visayas, ang Eastern at Central Visayas. Pero again, may mga pagkakataon, nagkakaroon pa rin tayo ng mga afternoon showers at thunderstorms. Ganun din pong panahon natin dito sa Mindanao. Nagpapakita pong araw sa umaga hanggang tanghali. Maganda po ang sikat ng araw niyan at medyo mainit. Pero again, kapag nakakaranas po tayo ng severe thunderstorms, malakas na pag-ulan po yan na minsan may kasama pang pabugso-bugsong hangin, kagaya ng nararanasan ngayon dito sa hilagang bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng BARMM. So ito po yung mga pag-ulan, hindi naman gaano nagtatagal pero nagdadala pa rin po ng pagbaha, especially sa mga low-lying areas at posibleng landslides sa mabubundok na lugar. So mag-ingat pa rin po tayo dyan, although hindi ganun ka or hindi naapektuhan ng low pressure area. Ito pong area ng Mindanao.
So bukas nga, ang binabantayan nating low pressure area ay nandito na po sa may West Philippine Sea. Pero ang epekto po niyan, meron pa rin po yung epekto sa ating bansa or meron pa rin tayong mga inaasahang pag-ulan dulot nitong ating binabantayang low pressure area at yung inflow ng hangin niyan. So bukas, Lunes, sa unang araw nga ng trabaho at opisina, meron pa rin tayong mga possible na scattered at kalat-kalat na pag-ulan. Ito po sa mga lugar na nabanggit ko rin kanina, Central Luzon, kasama po dyan ang Zambales at Bataan, maging sa Bulacan, Pampanga at Tarlac, maging sa Nueva Ecija, kasama na rin po dyan ang Aurora. Dito naman sa Northern Luzon, magpapakita naman po ang araw dyan. Pero again, may mga pagkakataon nakakaranas tayo ng mga afternoon showers at thunderstorms. Ganun din po, again, nabanggit natin kanina, ganun din po ang panahon natin sa Metro Manila. Possible pa rin po yung nangyari ngayon na meron tayong mga paminsan-minsan mahihinang pag-ulan. At kapag meron tayong thunderstorms, may pagbuhos po yan, ng biglaang pagbuhos ng malakas na pag-ulan. Bukas maulap pa rin po ang panahon natin sa ilang bahagi ng Bicol Region, particularly ito pong Camarines Norte at Camarines Sur, maging dito sa Calabarzon area. Kasama na po dyan ang Cavite at Batangas, maging dyan po sa area ng Tagaytay. At meron pa rin tayong mga possible na pag-ulan dito sa areas ng Mindoro, Marinduque, Romblon, maging dito sa Western Visayas, kasama na po dyan ang Palawan at ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula. Maging dito sa Northern Mindanao at ilang bahagi ng BARMM. So ito pong hangin natin bukas, kung mapapansin nyo, nanggagaling na sa ibaba. So yan po yung ating southwesterly component ng hangin. So pagtawid po nitong binabantayan nating sama ng panahon, maaari na pong bumalik yung ating habagat o southwest monsoon. So ito pong ating habagat, medyo mahina pa yan by this time, pero magdadala pa rin po yan ng mga possible o mga matataas na tsansa ng pag-ulan o afternoon showers at thunderstorms. Particularly sa darating na Tuesday dito sa western section ng ating bansa, kasama po dyan ang Palawan, Western Visayas, maging dito sa Zamboanga Peninsula. So mag-start na pong bumalik yung ating habagat o southwest monsoon sa darating na Tuesday at magpapatuloy pa yan sa mga susunod na araw. So ito muna ang ating pagtalakay dito sa ating binabantayang sama ng panahon. Again, mababa na po ang tsansa niyan maging isang ganap na bagyo. Ganun pa man, nagdadala pa rin po yan ng pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Kaya mag-ingat po tayo sa mga posibleng epekto niyan, lalong-lalo na po doon sa mga landslide prone areas at flood prone areas, yung mga mabababang lugar, dahil if ever meron tayong mga thunderstorms, malalakas na pag-ulan pa rin po yan na dulot nitong ating binabantayang low pressure area. At again, ugaliin po makibalita sa inyong local LGU if ever mayroong evacuation plan sa inyong area, at makibalita rin sa heavy rainfall warning advisory ng PAGASA, yung nagbabago every 3 hours. So hindi natin kayang habulin yun. So yun po ay real-time na data ng dami ng pag-ulan na nararanasan natin at yung dami ng pag-ulan na posible pa natin maranasan. So at least alam natin kung gaano katagal pa at gaano karami na yung ulan na natatanggap sa inyong lugar. At yan muna nga ang pagtalakay natin dito sa ating binabantayan low pressure area, ang low pressure area na 09C. Muli ako po ang inyong weather tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.